Balikan na po natin si Assistant Secretary Arnel de Mesa, ang tagapagsalita ng Department of Agriculture. Magandang tanghali, sir.
Hi, Niña. Magandang tanghali po sa lahat na nakikinig at nanonood. Magandang tanghali po.
Sir, unahin ko na po ito dahil katatapos lamang ng kick-off rally sa BagongPilipinas campaign. Gusto po naming malaman kung ano po ba ang mga kontribusyon ng Department of Agriculture sa kampanya na ito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
Yan, tama yun, Niña. Kagaya ng nabanggit ng ating Pangulo, dito sa ating movement sa Bagong Pilipinas, makakaasa tayo ng mas maraming programa para sa ating mga magsasaka at mangingisda. So, unang tututukan ng ating kalihim ay mapabuti yung tinatawag natin na logistics and distribution systems, magkakaroon ng mga makabagong infrastruktura. Sa pamamagitan nito ay mapapababa yung cost of produce natin, magiging mas mura yung ating mga agricultural commodities at magiging masisigurado natin yung kalidad. Ganun din sa palay, halimbawa, ay palalakasin natin yung post-harvest at saka yung processing, lalong-lalo na sa drying and milling natin. Ito ay bukod doon sa pagpapalakas ng ating lokal na produksyon. Alam natin na katuwang natin dito ang mga lokal na pamahalaan, kasama na yung ating mga magsasaka at mangingisda.
Yes, ASEC, no? Nabanggit nga po ng Pangulo na isa sa mga tututukan ang logistics ng agrikultura. So, paano po tutugunan ng inyong kagawaran ang problema natin ngayon na yung farm gate price ay mababa, ngunit yung presyo naman sa mga palengke ay mataas?
Unang-una na dito, yung sa after natin ng production, aayusin ni Secretary Laurel yung tinatawag natin na problema doon sa cold storages. Ngayong taon ay magtatayo ng apat na malalaki. Ito ay sa La Trinidad or sa La Union, ganun din sa FTI, sa Quezon, at saka sa Mindoro para sa ating gulay at prutas. Susunod yung ating paglalagay ng mga chiller networks. Ngayon ay meron na kaming nakita ng mga solar cold storages and chillers. Ito ay papamahagi in 20 hectares sa buong bansa para masigurado natin na manatili na maganda yung kalidad at saka mapababa talaga yung presyo. Kasama na yung logistics at distribution. So ito ay magagawa natin ng mabilisan.
Okay, sir, sinabi ng PAGASA na hanggang ngayong papasok na ang Pebrero, mararamdaman po ang strong El Nino sa bansa. Kumusta po ang mga sakahan ngayon sa mga lugar po na apektado? At ano po ang mga hakbang para maibsan ang epekto po ng tagtuyot sa mga pananim?
Yung unang report sa amin niya ay meron ng damage dito sa Zamboanga Peninsula pero maliit pa lamang. Ngayon ay nakapamahagi na tayo ng ating mga water management interventions kagaya ng mga small scale irrigation projects. Ito yung mga shallow tube well at saka mga impounding projects natin. Bukod dito ay namahagi na rin tayo ng mga binhi at saka mga iba-ibang mga pataba para sa ating mga apektadong lugar. Meron na rin tayo yung tinatawag natin nakahanda sa Agricultural Credit Policy Council na mga sure loans natin para dun sa mga apektado rin. Pero ang gusto natin dito ay mapasaayos yung ating water management talaga, yung pagkakaroon ng kasiguruhan sa patubig dun sa mga tail end ng ating mga NIA irrigation services.
Follow-up, sir, saan pong mga lugar ipapatupad yung mga sinabi niyong mga hakbang?
Una yung dito sa atin sa mga apektado na talaga. Una rito sa western portion ng ating Luzon. Pero ito ay yung January, February. Ngayon ay naghahanda na rin tayo para dito sa eastern side at sa parteng Visayas niya.